Mapagpalang araw po sa ating lahat mga kapatid. Nakakita na po ba kayo ng Gumamela Celis o narinig niyo na po ba yung pangalan na Gumamela Celis? Kung hindi pa, papanoorin niyo po yung video na to at ipapakita ko po sa inyo kung ano po yung itsura ng Gumamela Celis po. Yun nga po yun. Ipapakita ko po sa inyo yung itsura ng Gumamela Celis po. Ito po. Ito po yung tinatawag nila na Gumamela Celis po. Bibihira lang po yan magkakaroon ng mga ganito. Yan po yun na sa baba, sa likod niya. Ito yung sa harapan niya. May para siyang flower, parang bulaklak po yan. Meron siyang limang petals dito kung tawagin. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Para siyang star. Yan po yun. Ayan. Yan po yung Gumamela Celis po. Ito, subok ko na po yan. May ano, ah, may, may sakabal siya. May kasama siyang pampaswerte, gabay. May kasama siyang gabay sa pampaswerte po. Ayan po. May mga maliit din po yan ako na Gumamela Celis pero ano, bilog. Ito po. Dali lang po ha. Ayan po. Ayan po yung Gumamela Celis na maliit. Bilog po yan. May limang petals din po yan, no. Oh. Di ganong makita, oh. Sa dalawa, tatlo, apat, lima. Lima din po yan, oh. Ayan, oh, kita, oh, konti. Ayan, oh. Kikita konti, di ba? Yan. Sa likod niya, yan po yung likuran niya. Yan po yung bilog na Gumamela Celis na maliit. Ayan po.
Meron din po niyan ako, medyo malaki dito, konti. May pagkabilog din po yan ito. Ito po. Ayan, kitang-kita po yung limang petals niya po. Yan o. Kitang-kita yung parang flowers niya o. Ayan po yung sa likuran. Yan. Ayan po yun. Ito po yung kakaiba. Ito. Nasama po yan sa Gumamela Celis po. Kahoy po yan. Hindi po yan bato, kahoy. Nasama po doon, kinuha ko na rin po yan. Oh. Nasama sa Gumamela Celis. Kahoy po yan, hindi po yan bato. Para siyang nasunog oh. Pero hindi naman po yan na dumidikit yung itim niya. Hindi naman po dumidikit yung itim niya sa daliri ko po. Oh. Wala. Pag tinitingnan nyo, para siyang sunog. Pero hindi naman po yan oh. Oh, wala. Kasama po yan ng Gumamela Celis po. Bibira na naman po kami magkaroon po ng ganitong Gumamela Celis po. Kasi hindi naman po kami talaga nag-aano na ngayon. Hindi na kami nangunguha po ng mga ganito. Bibihira na, bibihira na lamang po kami magkaroon ng Gumamela Celis po. Naubos na po yung Gumamela Celis na, paubos na po kasi sinaswap po namin. Yun, sinaswap po namin yan. Yan. Tsaka isisingit ko na rin po yung ano, yung total nandito na, isisingit ko na rin po yung kung ano yung itsura ng Corazon de Jesus.
Ito po yung Corazon de Jesus po. Corazon de Jesus kung tawagin. Buto po yan. Yan po. Buto po yan, naging bato. Oh, ito po. Yan po. Lumulutang po yan sa tubig. Yan. Tingnan nyo po. Lalagay ko po sa tubig. Yan po. Nalutang siya sa tubig, oh. Yan po yun. Yan po yung Corazon de Jesus. Kulay itim. Hindi na, hindi na rin po kami nagkakaroon ng ganito po. Huling stock ko na po yan. Uh, yun lamang po, marami pong salamat. Nakita nyo, nyo na po talaga yung ano, kung ano po yung itsura ng Gumamela Celis po. Marami pong salamat. Pakihit na rin po yung notification bell kung nais nyo po sa mga ganitong klaseng mga usapin. Marami pong salamat.